Good afternoon mga bro. Mainit na.
Aywa!
Ay, wa, totoo. <laughs> Nagbabike.
Makita ko sa YouTube channel mo.
Ayun. Yun. Pumunta tayo ng planta para kuhanin to. Kasi yung inakay, hindi pa nakakakain. Ayun. At susubuan ni Kenneth. Ah. Ayan o. Yung ama, ayun. Yung ina, nandoon. Bubong din. Bumaba na kanina. Pero hindi pa rin nakapasok. Hindi nakapasok sa kanyang bahay. Kaya ito yung inakay, susubuan na lang. Susubuan na lang ni Kenneth. Panoorin natin. Kenneth ang expert dito eh.
Bigla umupo, naman yung pa ako.
<laughs> Yan ang inakay oh. Dumating ako rito kanina. Pagkagising ko, nandiyan dyan lang siya. Nanginginain. Pero hindi nakapasok doon sa bahay niya eh. Hindi niya nasubuan tong inakay eh. Kung hindi niya patuntun yung bahay niya. Kaya yan. Yung manok kaya, yung lalaki lang kaya talian natin, no?
Hindi.
Talian natin dito. Yung mga babae kaya lalayas kaya? O dito-dito lang din yan?
Hindi, di alis yan.
Ha?
Di alis.
Hindi alis?
Ito lang yan. Matutulog yan. Mamaya, mamaya, susubo lang yan. Bukas. Papasok na yan.
Hmm.
Papasok na.
Wala natin yung lalaki dyan, ah, yung lalaki lang, tali natin dyan, ano?
Hmm?
Tali natin dyan.
Oo. Yan, away, away niya yung kalapati.
Hindi kaya dito. Hindi kaya dito. Dito lang.
Oo.
Dito. Para dito sila matulog, oh. Eh lang, awayin nyo yung kalapate.
Ayan. Salamat.
Magbabarata yan. Ano yun? Pilit ba yan? Pilit lang?
Kasi ito,
Yeah.
Dito. Puto na.
Mainit na, nagsimparamdam na ng init ah.
Oo nga.
Nagparamdam na yung init.
Alingasaw dun eh.
Pap Papangaraw na ta ako after holiday.
Alingasaw. Ay, magsubo lang to.
Yung abuhin nandiyan dyan sa bubong din ano.
Yan.
Yung abuhin dyan. Pares ng pansi.
Yan na, dalawa. Ayun o. Ayun o.
Ah, yun pala. Ayun pala sila oh. Pero yung dalawa na din yan, hindi namin malam kung saan na tumatambay. Kaya magagawa natin ng kung ano pala yan bukas. Net. Sa itlogan. Baka mangitlog na yun eh. Nagpapares na rin siya sa kapatid eh.
Yan o.
Pero magiging anak nun, anak nitong ano, ito, checkered na to.
Tama ka na. Init na, grabe na init.
Init na nga.
Kaya asaw na. Ramdam na yung ano, yung init ng baba.
Kuha na ni Kenneth. Buti may ringgilya akong nakatabi lang. Kaya lang maliit.
Sarap, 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 sarap.
Ha?
Sarap.
Dapat ma-liquid para ano. Palit kasi ringgilya natin eh. May pinanood ako niyan, may parang may huspan na mahaba eh.
Oo.
Maliit.
Wala. Uh, ito lang. Buka, yung baba na yan. Kawawa kasi ito eh.
Ay. Kawawa naman yung inakay. Hindi napakain ngayong araw. Alam, busugin natin yan. Solid eh.
Hmm, hindi, ubusin niya, no? Hmm.
Hmm. Sarap. Kunti pa, dagdagan mo pa. Di pa naman lumubo yung tiyan eh.
Hmm. Hmm.
Hmm. Sarap.
Pulot mo na.
Pulot mo na ulit. <laughs>
Ano? Ayos? Ah, very good.
Amo.
Diyan ka muna.
Maamo ka na kay Kenneth yan.
Magpupulot
Hanapin mo na yan pagka uh, umuwi na yan ng Mayo.
Ang dami sinusubukan sa amin.
Hmm. Ito yung isa nating baronda oh. Parang carrier. Parang carrier pero parang carrier, parang Homer. Hindi malaman lahi nito eh. Sarap kalapati. <laughs> Hmm, inakay. Masarap ba? <laughs> Kaya bumaba na rin yung iba. Gutom na.
Ah.
Ah, gutom na. Yun siya oh. Yun yung itim. Ayun yung mother nung sinusubuan ni Kenneth. At yung father, ayun.
Okay na.
Nalulula eh. <laughs>
Opa.
Nalulula. Yung ama nalulula. Ay kamukha niya pa man din yung anak. Brown din.
Matatayog pala yung ganyang lahi ng ano, no?
Ito, mas mataas to.
Grabe pala kung tumlipa yan.
Kanina yan, andun, andun siya kanina, andun, andun.
Oo.
Ano ka mo? Tumayo. Putang ina, sabi ko, patay. Saglit lang.
Tayog pala lumipad ng mga yan.
Oo, oh, bibilis pa.
Eh, ma maliliit kasi na, no? Mga small size na kalapati siya. Kaya lang talo siguro sa stamina yan, ano?
Why?
Mga, ano yun, mga pangmalapitan lang siguro yan. Pero pag sabi nga endurance, para mahirap siguro. Pero siguro sa, uh, ano, pagka tawag dito, yung pakain mo maganda talaga.
Oo.
Kaya maganda makapag-uwi tayo ng itlog ng ganyan.
Pwede na.
Hindi na, oh.
Huwag na. Oo, oo.
Huwag na. Ah, maliit pa rin. Maliit pa yung tiyan.
Oo. Bato-bato, oh. Dalawa, oh.
Hmm, mga bato-bato, dito na rin ano. Dito na rin na tumatambay sa amin. Nanginginain. Dahil kasi pagkain dito eh. Sa ngayon. <laughs> Siguro bibilhin ko susunod yung mais.
Oo.
Kukunti mais niya, no? Hindi na, hindi na tayo pwedeng magpupukpok dyan kasi may itlog na rin yung ibabaw eh. Oh. Yung dalawa sa taas. Yun tsaka yun. May itlog na. Parehas.
Yun na. Mahirap kasi, masisilan.
Masiselan pa man din mga kalapate. Ah, sama mo ng iba-iba para ano. Ang ganda na tindig ni Loco. Oh. Yung picture natin dun, oh. <laughs> Laglag siya kanina rito. Dinampot ko na lang eh.
Yan.
<laughs> Yan.
Liga yan, ganda yan. Oh, ganda.
Malaking kalapate, eh, no?
Ha?
Malaking kalapate.
Oo, ganda yan. Liga.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Bumababa na. Dito, dito sa taas. Dito, dito, dito.
Sabon.
Ilagay mo lang kaya sa dyan sa ano na yan. Huwag mo ipasok doon. Iusod mo na lang yun.
Ha?
Iusod mo na lang yung itlogan nila tapos lagay mo lang siya sa, sa kainan.
Baka po kayo ng ano?
Ng iba?
Oo, pa kayo ng ibang kalapati.
Ah, anong barako natin? Buti nga di pinasok yan kanina, no? Wala tayo.
Ha?
Buti hindi nila pinasok yan.
Yan ang isip ko kanina. Activity lang talaga. Activity. Bato-bato, oh. Bato-bato, oh.
Bukas wala na pasok.
Diba?
Wala raw. Yan, bato-bato, oh.
Parang kayo pasok bukas.
Ha?
Parang kayo pasok.
Sana. Walang pasok, wala ring sahod. Ay, saklap.
Diba po ah.
Talagang, ano talaga. Next month na talaga itong mapagpadala. Ito sila sa taas. Yan na siya, oh. Yung ina. Nilagay ni Kinit dun sa pinto. Malapit para makita. Grabe kung lumipad yan. Ang tuwang ano. Ang taas. Mga small kasi na kalapati, mga maliliit sila. Liit ang size. Parang bato-bato lang yung size niya. Ayan, bumaba na. Kaya lang parang mailap pa siya. Ayan, nagbaba na sila. Uhaw na uhaw eh.
Yung mga common na kalapati rito eh. Ganyang itsura eh, no? Makikita mo sa labas lang. Puro ganyan ang itsura eh. Kamukha ni Putol. Tututo nang umuwi yan. Dapat makita niyo yung inakay niya eh. Ganda ng mata eh, oh.